Hala, may mahirap pa. Sige, goodbye. Ay, <laughs> oh, umalis! Umalis!
Hello mga ka-D O S T Varkada! Ako si Edward Comio, video editor at camera operator ng D O S T V.
Ako po si Claire Mondares, isa sa mga science writer ng D O S T S T I I.
I'm Nevin from H R. So, ang work ko ay uh, sa recruitment, learning and development, and uh, compensation.
I'm Rosemary Senora. I am one of the writers from D O S T S T I I.
Prosesong dinadaanan ng isang insekto at ibang hayop tungo sa anyong tigulang. Ganap na pagbabagong anyo ng anuman.
Evolution. <laughs> Kasi di ba yun yung, yun yung alam kong ibig sabihin ng process ng ano, pag magbabago ng anyo. So, evolution.
I think B.
Um, feel ko, <laughs> dinaan sa feelings. Ah, A, evolution.
Evolution. Charot. <laughs> Si ano, di ba yung sa theory of evolution? Final answer. Wow, confident.
Ah, letter B.
Ah,
Ah, Baniway. Oh.
Hala, hindi ko alam yung term na yun.
metamorphosis. Okay.
Pambansang ibon ng Pilipinas na katutubo sa mga kagubatan ng bansa. Kulay kape ang balahibo ng pakpak at ulo, samantalang manilaw-nilaw na puti sa ibang bahagi at tin- tinuturing ng nanganganib na maglaho.
Fi- ang sagot ko is yung C, Haribon. Kasi sabi endangered na daw siya. So ibig sabihin, onti na lang sila.
Ah, Haribon. Ang hinahanap kong sagot ay agila, pero feeling ko Haribon kasi haring ibon.
Feeling ko letter ano? Letter C.
Uh, Haribon, sure na ako dyan.
Ay, <laughs> tama!
Yes.
Ayan, <laughs> yay.
Tama ako.
Malaking koleksyon ng anuman, kabuuan ng anumang entidad na nahahangganan. Katawan ng tao o hayop.
Ah, <laughs> letter B, sistema. Katawan ng tao o hayop. Eh, di ba yung tao maraming mga system sa katawan?
A letter ano, C. C na lang ulit. Ala, kasi siya ulit yung <laughs> kakaiba. Hindi ko alam.
Ang kasing-kasing ay puso, di ba? Um, sistema ang sagot ko. <laughs>
Ang lalim eh, pero feel ko si system.
So the answer is letter A, lawas.
Yay! <laughs> Ay, bali, bali ako. Akala ko tama. <laughs>
Ah, lawas.
Alawas.
Ah, letter.
Lawas.
<laughs> Lawas. Lawas is katawan.
Oo.
Paulit-ulit na paggalaw ng buntot ng aso o pusa.
Um, ang lalim, no?
Definitely not A.
Letter B.
Kaluykoy. Wala lang, the, the first thing that comes to mind pag sinabi kaluykoy, parang hindi mapakali, ganun.
Siguro C, kahalintulad siyang salita in Bicolano words.
Manghula na lang ako, payupoy.
Payupoy?
Ah, okay. Payupoy.
Ay, ay, tama.
Ay, tama! Payupoy.
Ay, ay tama. <laughs> Ay.
Isa. Oh, isa. Isa. One mistake. One mistake.
Ulitin yung akin.
Madali, one lang, one point lang ako.
Hala, may mahirap pa. Sige, goodbye. Ay, <laughs> umalis! Umalis. Hindi.
Mahalaga na gamitin po natin yung wikang Filipino sa pagtalakay sa mga konsepto kaugnay ng agham at teknolohiya kasi masyadong maganda yung wika natin.
So sa pamamagitan ng tamang pagsalin ng mga, mga salita, no, sa wikang Pilipino, mas mauunawaan ng mga kababayan natin, mas ma-appreciate nila na aralin, no, at mas magiging interesante para sa kanila ang pag-aaral ng agham at teknolohiya.
So, ang science kasi, ang common misconception sa kanya is mahirap siyang intindihin. Kaya maraming Pilipino ang hindi nakaka-appreciate ng science. Kaya dito sa D O S T, ang isa sa mga ginagawa namin ay natin ay nagsusulat ng um, mga science stories na in Filipino kasi translated siya in Filipino para mas maraming Pilipino yung maka-appreciate ng science, mga science initiatives, mga studies, uh, mga science-related topics para mas madali siyang maintindihan ng mga Pilipino.
Ah, mahalaga siya dahil ang lalo na sa atin sa D O S T V, in general, layunin natin na, na mas mailapit sa masa, no, yung mga termino, halimbawa ng mga, ah, nabasa natin kanina na even sa akin eh unfamiliar. So, uh, more so sa science, mas mahalaga na ginagamit natin yung uh, wika natin.